Good afternoon mga kawantay. Ayan, mag, magluto ko karon. Hmm, magluto ko karon og lunch. Mong nahuna-hunaan kay daghan may giingon na ang buko daw ay pwede mautan. Kaya mao na akong sudan karon ay ang ang buko law-uy na. Kana o buko na siya. Gamay ra na siya. Isa ra ka buok. Ana, mao ni akong lawuyon karon. Ang bida karon is ang ang buko mo'y akong lawuyon. Taaw na to kung sa kalami lami ani. For the first time ko magluto ani kay daghan may gaingon na pwede daw pwede daw gulayon ang buko. Kaya i-try na nako. Ah! I'm so excited! Ang ingredients ana sa gula sa lawoy na buko is ang di mawawala ang ologbate. Of course, ang malunggay, di gina mawala. Og ang talong ug ang sikwa. Uy, I'm so excited na. Nagpakulo na akong tubig oh. Nagbukal-bukal na siya. Bukal-bukal na siya. Ang akong gilunod is ang tanglad ug ang kuan ug ang luya kay mahilig man kog luya. Kaya ibutang na nato ang ibutang na nato ang talong ug ang sikwa. Ato nang ilunod ang ang talong ug ang sikwa. Isabay-sabay na nako siya og lunod. O, diba? Sikwa ug ang talonggis. Open na nato. Oh. Luto na, luto na ang tulongges ug ang sikwa. Ibutang na nako ang sibuyas ug ang bell pepper na gagmay. Kay mao po na'y pampalasa, dagdag sa pampalasa. Takpan sa nato kadyot, pabulak, pabukalon sa nato kadyot, kadyot, kadyot. Buksan na to uli. Oh, nagkulo-kulo na siya. Nagkulo-kulo na siya. Og ibutang na nako ang pahinaan sa nako ang apoy. Oh. Og ako nang ibutang ang ologbati ug ang malunggay para sabay-sabay, sabay-sabay malata. Ulugbati ug malunggay mo mo sabay-sabay na ako ibutang kay kuan kay dali ra man ni siya ma malata. Ang akong pisil-pisilon.
Pagkahuman takluban sa kadyot, san ko uli. Og ibutang na nako ang buko. Kini o buko. Oh, I'm so excited na kung unsay lasa ani. Pagkahuman butang og asin. Asin rang akong panimpla. Pagkahuman, tikman kung unsay lasa. Hmm. Uy, lami man diay. Kalami siya. Pagkahuman buksan. Kulo, nagkulo-kulo na siya. Kaya ako nang patyon. Maglagay na ako sa bawol para akong tikman. Tubo ko. Oh. Diba? Ato ng tilawan. Tilawan ako. Ay. Hmm, lami. Lami siya. Hmm. Hmm. Lami. Ito buko. Hmm. Init. Lami. Hmm, buko og kanang kuan mga mga sagbot-sagbot. Hmm. Lami kaayo pag fresh. Oh, fresh kaayo mga gulay. Mm. Lami, i-try na ninyo kalami. Bye.